Pag naglilinis daw ang pusa ng kanyang paa o kung anumang parte ng kanyang katawan, ibig sabihin may dadating na bisita. Pwede rin may dadating na swerte. Pwede rin dadating na ang kanyang hinihintay. Yan ang mga kasabihan sa mga pusa. Tapos ka na. Obo, talagang nagpapakit ka pa ha. Eh, klase marami kaming dadating na swerte at bisita. Mrs. Schwartz, ano bang mga swerte natin dadating? Oh. Klase madami talaga. Ayan. Sige, ako na ipapasok na.